Hello mga kabibs! Magandang buhay po sa inyo lahat. Ang inyo pong Ate Babes ay nandito ngayon sa SM San Lazaro. Mamamasyal tayo ngayon mga kabibs dahil day off ang inyong ate. Ayan, medyo masama pa rin ang aking lalamunan <laughs> kaya ganito ang aking voice mga kabibs. Tara, samahan niyo po kami dito sa SM San Lazaro mga kabibs. Medyo maaga pa, alas 11 pa lang, kaya may oras tayo para mag-pasyal-pasyal at mag-vlog. Ayan! Sobrang init ng panahon ngayon. So, ayan mga kabibs, Pasko-Pasko na dito sa SM San Lazaro. Ang dami na ng Christmas. Happy holidays daw mga kabibs. Umupo kagad ang inyong ate dito sa bangko. <laughs> Well, mag-enjoy lang tayo dito mamamasyal mga kabibs. Alam mo mga upuan nila in fairness. <laughs> Ayan mga kabibs, Paskong-Pasko na dito. Makita mo, ganda na ng kanilang mga Christmas decor. Mga kabibs, Paskong-Pasko na. Alam niyo mga kabibs, pag ganitong malapit na ang Pasko, ang dami ng Christmas decor, mafe-feel mo talaga na malapit na malapit na malapit na ang Pasko mga kabibs. Sa bagay, September pa lang ngayon mga kabibs. Ay, October na pala mga kabibs, sorry. Pero ayan, ang dami na ng Christmas decor dito. Magpapalamig lang po ang inyong ate dito sa SM, di man tayo mag-shopping. <laughs> Ang daming sale mga kababes. Parang feel ko mag-violet ngayon. <laughs> Alam niyo yun, sale na, pero ang mahal pa rin mga kababes. Ano ba yun? Sale na pero 3,000 pa rin, 2,000. Paano tayo makakabili niyan? Dapat tipong 500 lang, gano'n. Pero for sure, meron tayong bibili dito mga kababes. Bili tayo ng pabango. <laughs> Kaya napunta kami dito sa SM para lang bumili ng pabango. Alam niyo mga kababes, ito yung mga pinapangarap kong relo. Pero, hindi na naman kung magkano ang presyo niya. Hindi tayo pwedeng bumili dito. <laughs> Mga kababes, ang ganda dito. Oh, para kang ano, para kang nasa kasalan, venue ng kasalan.
Mga kababes, meron pang mga pa-exhibit dito. Siguro mga gawa ito ng mga architecture. Parang ka naglalakad sa kasalan. Ganda dito, mga kababes, ganda. Pag gusto mo magpalamig, dito ka lang sa SM, oh. Ang lamig-lamig, centralized ang kanilang aircon. Ang lamig, ang init ngayon sa labas, mga kababes. Mga nakaraang araw, sobrang ulan, malamig ngayon, sobrang init po. Kaya ayan, magpalamig tayo dito. Ang ganda dito, parang nasa ano, venue ng kasalan, mga kababes. Mga kababes, nandito pa rin tayo sa SM. Yung asawa ko bumibili ng pabango. <laughs> Yan talaga ang pinuntahan namin dito, mga kababes, bumili ng pabango. Ayan. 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 Bili tayo ng pabango, mga kababes. Ayan, dito sa Ian Larcy. Ayan. Babayad na siya. Pabango, pabango is life. Para sa aming mag-asawa, mga kababes. <laughs> Ayan, mga kababes, dito pa rin tayo. Asawa ko, usi mamili ng ano yan, pabango. Panay ang amoy. <laughs> Ayan. Maaga pa, mga kababes, pero marami na rin tao dito sa SM. 11 na, hindi na pala maaga ngayon, mga kababes. Ayan, marami na namamasyal. Dito tayo sa baba dahil nandito yung pwesto ng binili nating pabango, mga kababes. Ayan, no? Pasyal-pasyal tayo dito.
Minsan masarap maging bata. <laughs> Magpasyal-pasyal sa Tom's World, yan. Ito oh. Bagay, hindi lang naman bata ang pumapasok dito. Ayan mga kabibs. Ayan. <laughs> Yung asawa ko.
May bayad na yan.
Oo nga. Sabi ng asawa ko, pasok daw ako. <laughs> Ayoko naman. Ayan mga kabibs. Magpalamig lang tayo dito at magpasyal-pasyal. Day po ngayon ng inyong ate. Ayan. Ayan. Wala kasi kaming kasamang bata. Ayan, kaya manood na lang tayo ng mga batang naglalaro. <laughs> Ayan, yung asawa ko. Ayan, dito na tayo sa fast food. Dami na nang kumakain. Feel na feel na talaga ang Pasko dito sa SM mga kabibs. Ayan, oh. Ganda, oh. Ayan. Daming sale. Ayan. Buy one, get one. Sa Dingdong. Uy, mga kabibs, oh. Naka buy one, take one ng kanilang electric fan. Hanabishi. Buy one, take one. Ang lakas niyan. Maganda rin yung Hanabishi. Ang daming sale ngayon dito. Feel na talaga ang Pasko. Ang daming sale. Ito naman, electric fan. Pero okay na tong Hanabishi na to. Ayan, oh. 2,799. Dalawa na. Ibig sabihin, ang isa, 1,000, halos 1,350 mga kabase. Pwede na. Kasi mahal ang electric fan ngayon eh. Tapos Hanabishi pa yan. Malakas yan. Ano. Ayan, yan. Pag malapit na talaga ang Pasko, ang daming sale. Ang gaganda. Pwede na. Mura na yan mga kababes. Ayan yung asawa ko. Nakabili siya ng baunan. <laughs> Ay, minsan pag pumunta ka talaga sa SM or sa mall, hindi ka pwedeng hindi mapapabili. Dapat meron kang pera. Pag ganito mga sale, pero hanggang dyan lang tayo mga kabibs. Wala tayong pangbili. <laughs> Ayan mga kabibs. Nag-enjoy lang tayo mamasyal dito. Okay, let's go upstairs mga kabibs.
Ayan. Dito na tayo. Mukhang nagugutom na yung asawa ko. Gusto nang kumain. Ayan, nandito naman tayo ngayon sa Adidas. Tingin-tingin lang tayo mga kabibs. Kasi yung asawa ko mahilig magtingin-tingin. <laughs> Ay, yung sombrero, be, oh. Yung katulad, yung gusto ko. Yung brown. Tingnan mo daw kung magkano. Mahilig ang, yan. Magkano? Mahilig tayo sa mga ganyan sombrero mga kabibs.
1.8.
1.8? Di man lang naka-sale. Pricey pa rin. <laughs> Sabay ganun. <laughs> Mahal. Ayan, nandito pa rin tayo. Ayan mga kabibs, ang daming sale. Ay, nako, ang sarap mamili. Kulang na lang pambili mga kabibs. Ayan, daming sale dito. Ayan yung asawa ko, mukhang di na kami nagkikita. <laughs> Nahanap niya ako mga kabibs. Ang ending mga kabibs, kakain tayo dito sa Kenny Rogers. Tanghali na mga kabibs, 1:30 na, mag-lunch na po ang inyong ate. Siyempre kasama ko. Waiting tayo ng order mga kabibs. Ayan mga kabibs, isa-isa na nagdadatingan yung ating mga order. Ayan. Dumating na yung ating chicken noodle soup. Saka iced tea lang nauna. Nauna pa yung take out ni Ate Babes. Kaya ayan, nagugutom na ako mga kabibs. Nagugutom na ang inyong ate kasi 1:30 na mga kabibs. Kailangan na natin mag-lunch. Ayan na ito. Try na natin itong chicken noodle soup. Ang sarap din kasi ng chicken noodle soup ng Kenny Rogers mga kabibs. Mainit. <laughs>
Ano mo?
Split order na po.
Ayun na mga kabibs, dumating na ang aming order, kaya kakain na po kami mga kabibs. Gutom na yung ate. Maraming maraming salamat po sa pagsama sa ating yung ate. God bless and I love you all mga kabibs. Ayan, nawala na si Ate Babes, gutom na.